Gcash, registered na sa bagong phone, bakit di pa rin mabuksan? Ano nangyari? Dati ko na nai-register sa ibang phone ang GCash account at nagamit ko na ito na makareceive at mag-send ng money. Ngayon, pagbukas ko ng GCash, need ko daw i-register ulit. So ano yan? So na-register ko na ito before at nagamit ko na nga. So sa ngayon, marami na ang nalilito kung bakit dating gumagana, bigla na lang magkakaroon ng problema o error. Alamin natin ang solusyon sa ganitong kaso at ano ang dapat natin gawin. Tara, pag-usapan natin. So unang-una, since na ito ay cash wallet ang GCash, so palaging may update ang GCash para sa kanila at sa ating security. So ang possible na explanation ay every time na magkakaroon ng update ang GCash, nagre-reset din ang ating mga accounts. Okay, yun lang ang nakikita ko possible na reason. Kamukha ng one phone policy na kung saan ang isang phone number lang ang pwedeng gamitin kada GCash account. So, pero pwede rin sa GCash ang two to five account sa isang phone, pero dapat kada isang account, isang SIM number ang nakaregister. Okay? So katulad sa example natin, meron tayong limang SIM card and then pwede natin silang pagsama-samahin sa isang phone. Lahat ng inyong GCash account. Okay? Ganun po siya. So dito, meron akong dalawang account sa isang phone at ang isa ay nagkaroon ng error o problema since na nag-switch ako ng GCash account. So paano tayo mag-switch ng account? So click lang natin yung arrow, yung left and right, yan nasa pulang arrow natin. And then enter lang natin ang bagong GCash account. Okay? So ano ang error message na lumalabas? Yan, kung makikita niya sa screen natin, you may be seeing this because you may be using a phone different from your registered phone. So ibig sabihin, hindi niya uli kinikilala itong bagong phone na nakaregister na dati kay GCash. Ngayon, hindi niya nakilala. Dati kilala niya, okay? So, so imagine mo na lang na na-register ko na ito before at nagamit ko na. But now, yan, may bagong error na lumalabas. So wala tayong magagawa ngayon. Susundin lang natin ang gusto ni GCash at uh, so susunod na lang tayo sa gusto ni GCash na i-register ulit natin ang ating phone. Kahit na nag-register na tayo dati, okay? So click lang natin yung I want to register this phone. Yan yung step number one na gagawin natin. Take a selfie picture. Okay, so reminder lang natin sa pagte-take ng selfie. Kung ako mismo ay anim na beses na ako nag-try at ayaw pumasok, meaning laging error. So kahit sa labas ng bahay at tanghalin tapat, na-try ko na rin. Maliwanag naman, pero ganun pa rin. So ganitong ginawa ko. Step number two, pumasok ulit ako sa loob ng bahay, binuksan ko lahat ng ilaw at nagdagdag pa ako ng isang lampshade para sa background light. Ayun, awa din. Okay na. Pumasok din. Okay?
So, step number three, dapat makatanggap ka ng congratulations. Meaning, successful ang iyong registration. Kaya, click ulit natin ang go to dashboard at i-verify natin dahil meron ako inaantay na dapat papasok dito sa account na yun. So, check natin kung gumagana na. Yan, pumasok na yung aking inaantay na cash in, kaya okay na siya, gumagana na siya ulit. So, back to normal. So, kung meron pa kayong mga katanungan, comment lang kayo sa baba at, uh, sasagutin din natin kung kayo ay naka-encounter din ng ganitong problema. So, ganun lang din ang inyong gagawin. Okay? So, huwag niyo lang po kakalimutan na mag- na mag-like, subscribe.